Hello, good morning. Welcome to my YouTube channel. Good morning po sa ating mga kaabay at good morning po sa ating lahat. Ito po ako ay kakauwi ko lang po galing duty. Medyo <clears throat> puyat. At ako ay naglalakad lang. At mega mega love shout out sa aking kaibigan na si Jovan Music. At shout out kay Mama Aurora Cooking. Shout out pa kay Ma'am Kulats. Shout out pa kay Ma'am Juicy. And shout out po sa kay Sir Wawa at sa lahat ng team YouTuber. Medyo madilim pa po mga kaabay. <clears throat> Nagabi ako. <clears throat> Hindi na ako hinatid sa back to back kasi may pinuntahan sila. Importante. Iba ang lokasyon ko at iba ang lokasyon nila. Kaya ito, nilalakad na po tayo. Medyo may kadiliman pa. Pero okay lang. Para umuwi ako maaga kasi maaga naman ang kuwan namin, ang out namin. Ayun, maraming salamat mga kaabay sa inyong suporta. Walang sawa. Hindi po kasi mga kaabay pwede mag video pag aras. Nandyan tayo sa operasyon. Yan po ang protocol. Kaya magbablog po tayo. Yun lang, wala tayo, wala sa duty. Yan. Dito po tayo daan sa medyo maliwanag. Ay nako, hirap ng buhay. Pero go lang. Walang susuko. <laughs> Wala tayong magawa. Mahirap tayo. Pag kailangan sa tropa, nandyan agad, rescue agad.
Hindi tayo pwede pang manghindi. Eh, yan ang trabaho natin eh. Ay nako. At maraming salamat. Wala pang ganong mga bumabiyahe mga kaabay. Medyo tahimik pa ang kalsada. Tahimik na tahimik pa ang mga kalsada. Patawid tayo. Ay nako. Sana kailan matapos natin yung kahirapan natin sa buhay, mga kaabay. Habang buhay mahirap. Walking-walking lang po tayo mga kaabay. At konting sipag lang. Eh, kung hindi tayo masipag, wala po tayo. Dali. Ayan. Napakadilim dito sa doon sa ano, doon sa pasukan. Pero okay lang ah. Ayan. Lakad, lakad. Lakad-lakad lang tayo mga kaabay. Ayan o. Ito lang kung may kasalubong po tayo ng sasakyan, medyo lumiwanag po ang ating daan.
Ayan, ito na po. Dilim na po mga kaabay. Madilim na, madilim. Ayan na. Madilim. Madilim na mga kaabay. Dito tayo daan sa ating ma'am kag sir. Wala pang katao sa mga bahay. Tayo pa lang. Tayo pa lang mga tao, mga tulog pa mga kaabay ang mga tao dito. Mga tulog pa. Ayan. Okay mga kaabay, hanggang dito na lang. At malapit ako sa bahay. Okay, bye-bye.